Isang mabilisang article ang ating ginawa tungkol sa Aegis. Isang pagbibigay pugay para sa yumao kamakailan lang na si Mercy Sunot. Rest in peace, Idol. Para sa iyo itong article na ito. Ang Aegis, bandang nag-iwan ng malalim na tanda sa musikang Pilipino. Ang Aegis ay isa sa mga pinakatanyag na banda sa Pilipinas, nagpatuloy sa pagiging simbolo ng musikang Pinoy na puno ng emosyon at pagmamahal. Sila ay kilala sa kanilang mga awiting may malalakas na damdamin, makapangyarihang liriko, at natatanging timbre ng kanilang mga boses, lalo na sa rendisyon ng mga lead singers na sina Juliet at Mercy Sunot. Kumusta at maligayang pagbabalik sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, welcome. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Ngayon pa lamang, pinasasalamatan na kita. Simula ng kasikatan, itinatag ang Aegis noong nineteen ninety-five, at mabilis nilang nakuha ang atensyon ng publiko dahil sa kanilang kakaibang estilo ng musika na pinaghalong rock, pop, at kundiman. Ang kanilang debut album na Halik ay agad na pumatok sa masa. Ang kantang may parehong pamagat ay naging anthem ng mga pusong nasaktan, habang ang Luha at Basang-Basa sa Ulan ay nag-echo sa damdamin ng maraming Pilipino. Ang kanilang mga awitin ay nagbibigay boses sa karaniwang Pilipino, mga kwento ng pag-ibig, sakripisyo, at pagsubok sa buhay. Sa kabila ng pagiging simple ng liriko, ang paraan ng pagkanta ng banda ay puno ng emosyon, kaya't marami ang nakakaugnay dito. Tagumpay at impluwensya. Ang Aegis ay hindi lamang sumikat sa Pilipinas, pati na rin sa mga Pilipino sa ibang bansa, lalo na sa mga overseas Filipino workers, na madalas na nasasalamin sa kanilang mga awitin ang lungkot ng pagkamiss sa pamilya at hirap ng pagtatrabaho sa ibang bayan. Ang mga kantang tulad ng Sinta at Ulan ay naging paborito sa karaoke bars, at patuloy na tumatatak sa bawat henerasyon. Bukod sa kanilang musika, naging impluwensya rin sila sa iba't ibang larangan. Noong twenty fourteen, ang kanilang mga kanta ay naging tampok sa sikat na musical na Rak of Aegis, na nagpakita ng kwento ng komunidad na nasalanta ng baha, ngunit nanatiling matatag sa kabila ng pagsubok. Ang musical ay naging isang patunay ng impluwensya ng banda sa kulturang Pilipino, hindi lamang sa musika kundi pati na rin sa sining at teatro. Patuloy na tagumpay. Hanggang ngayon, aktibo pa rin ang Aegis sa industriya ng musika, patuloy na nagtatanghal sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at sa ibang bansa. Ang kanilang mga konsyerto ay laging puno ng mga tagahangang nais marinig ang kanilang signature na mataas na nota at damdaming walang kapantay.
Ang Aegis ay hindi lamang banda, sila ay simbolo ng lakas, tibay, at emosyon ng mga Pilipino. Ang kanilang musika ay nagpapaalala sa atin na sa kabila ng mga hamon sa buhay, mayroong awit na magpapagaan ng ating damdamin at magbibigay inspirasyon sa atin upang magpatuloy. Ang Aegis, isang patunay na ang musika ay may kakayahang magbigay buhay, magpagaling ng sugat, at mag-ugnay sa bawat isa. Maraming salamat sa iyong panunood. Huwag kakalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Hanggang sa muli.